Sa gitna ng lumalalang traffic sa bansa, iginiit ni Pangulong Aquino na kailangang magsakripisyo ng lahat para masolusyonan ang problema. Sa kanyang mungkahi, dapat ay magsalita na raw sa kalsada kada linggo ang mga sasakyan. Depende kung nagtatapos sa odd o even number ang plaka. Balita hatid ni Maki Pulido.
Tiyak na masaklap para sa mga may isang sasakyan lang ang nakikitang solusyon ni Pangulong Aquino para maibsan ang masikip na trapiko.
Ang pinakaradikal dito ay hatian o hatiin ang bilang ng bumabiyaheng sasakyan. Salitan ang pagbabaybay ng odd at even na plaka sa ating mga kalsada kada linggo. Pihadong luluwang ang traffic dahil kalahati po ng sasakyan ang mawawala.
Ang Pangulong kilalang mahilig sa mga sasakyan, iminungkahing every other week na lang gamitin ang sasakyan depende kung nagtatapos sa odd o even number ang plaka. Kada buwan, mahigit 120,000 sasakyan, pati mga motorsiklo raw ang nabibili. Kaya talagang magsisikip daw ang mga kalsada. Alam daw ng Pangulo na maraming aalma sa kanyang mungkahi. Pero kung gusto anyang masolusyonan ng trapiko, kailangan magsakripisyo.
Sa paglaban sa baha hanggang paglalatag ng infrastruktura at maging sa pagsasaayos ng trapiko, ang namamayaning kaisipan ay ganito. Okay kami sa solusyon. Okay kami sa konstruksyon. Huwag lang kami ang maiipit sa implementasyon.
Nagsorry naman si DPWH Secretary Rogelio Singson dahil sa traffic na ibinubunsod ng mga road project at flood control projects ng pamahalaan.
Sana naintindihan po ng ating kababayan na hindi ho madaling gawin itong master plan. It will take several years, kaya ang konting paumanhin at konting pasensya, pero nakikita natin na meron po tayong solusyon na ginagawa na sa ngayon.
At ang panawagan ko po, makiisa at dagdagan ang pag-unawa at pasensya.
Maki Pulido, GMA News.